Sipag lang mga ka-farmers. Tagas lagi lang no. I-appeal rig do kan pre.
Oh. Gusto ko koy. Tawag koy.
Ah, usara usara mo bak bak ni.
Patong ra na bakbak sa kuan.
Ah, lagi ko ano. I i usara i-appeal lang usa.
Oo.
Ang ibuwad lagi ni basa mo gani gahapon ko. I-appeal to pre ha.
Oo.
Pero abli sa to basa basa. Abli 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 sa to abli.
Oh, wa pa din mo kaganin mo.
Wa pa kong gaga. Mga ka-farmers, ito po yung hanap buhay ko dito sa bu- bukid mga ka-farmers. Bumibili po ako ng abaka. Ito po yung abaka fibers mga ka-farmers. At saka kupra na rin. Si Pare Russell po yung naghahakot po ng aking mga produkto po mga ka-farmers. At saka ito mamaya-maya mga ka-farmers, yung natira, ibibilad ko naman. Daragbangan pre!
Oh.
Ito po mga ka-farmers yung diskarte ko dito sa bukid mga ka-farmers. Mayroon po akong maliit na tindahan mga ka-farmers. At saka para ma, ma ano po ta, ano po mga ka-farmers, ma madiskarte po tayo, bumibili po tayo ng mga iba't ibang produkto dito para mabilis po na bumalik yung ating puhunan. Kaya sa tindahan, hindi naman gaano mabilis po yung tubo mga ka-farmers. Pero ito yung mga negosyo na konti lang ang puhunan dahil maliit po tayo na buyer, pero ma madali lang kumita mga ka-farmers. Ito rin bukas, ibinta ko na rin sa bukas yung kopra at saka sabay na rin po yung abaca fibers. At saka pagbalik ko, gano'n na rin. Bumibili na rin ako sa mga gamit sa pambinta sa tindahan mga ka-farmers.
Wa man diha ko ilang kubkob kay kung mag-uwan-uwan balik man diha.
Yan na rin po, natapos na rin po pagtatali ni Pare Gracel yung abaka fiber mo mga ka-farmers. At saka ipasok na rin dito sa loob dahil iba ang maghahakot po mga ka-farmers.
Dire ne.
Atos, atos, sod, atos, sod. Diha, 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 pre. Diha, diha, pre, diha, pre. Higda, pre. Mga sesentahan dyan, pre, no?
Mm. Di kay plastic. Kinsay padugko nimo bawal mo ni pre pre.
Ikaw?
Karon Martes?
Mm.
Oh.
Sesenta, no? Kapin.
Sobra sesenta ni. Likod ah. Awan to ra ni baw ikaw dito timbang sa kon.
Oh, okay. Receive, uh, agresibo may ato ato mapakita.
Okay na?
Mm. Hinahinay kay bugat ra ba? Aron ugahan ko prasa, no?
Aron ka diskasa ka do.
Yan po mga ka-farmers, yung pagdadala ng kopra po papunta doon sa nag-aantay po na sasakyan.
Ganito po mga ka-farmers yung ginagawa ko mga ka-farmers sa uh, nabibili ko po na kopra. Binibilad ko po sa araw para para mabawasan po yung moisture content ng kopra, para kaunti lang bawas sa bawat kilo. At saka ipakita ko rin sa inyo yung tapos na po na bilad mga kopra mga ka-farmers. Bumalik na naman yung nagkakarga ko ng aking kopra. At saka ito na rin po yung kopra na sinasabi ko na kanina na tapos na rin po na binilad ko na ilang araw mga ka-farmers. At saka mga ka-farmers, napakita ko na rin po sa inyo mga ka-farmers kung ano po yung potential po sa bukid, kung saan po tayo dumadayo. At sa, at sa nakikita po rin natin yung ano ang potential na bagay na hanap buhay na bilang isang nagnegosyo at saka isang farmers na nakikita ko na rin sa nakikita ko rin sa lugar na mayroon pong mabibilhan na pwede rin pagkikitaan. Kagaya nito ng kopra mga ka-farmers at saka itong abaka. Kumikita din tayo ng kaunti nito at saka sa ganito rin po mga ka-farmers, kopra. At saka mayroon tayong ding maliit na tindahan na alalay din po sa hanap buhay sa araw-araw mga ka-farmers. Bilang share ko na rin sa inyo bilang isang pagtuturo sa lahat ng lugar kung pwede kayong magkikitaan kung saan mo kayo sa malapit kayo sa dagat, isda ang pwede rin pagkikitaan. Kung mayroon din mga gulay, gulayan na makikita mo na potensyal na bagay na pwede ka rin kikita sa anumang klaseng bagay sa pagnegosyo, gagaya, gagayahin mo rin yung diskarte ko mga ka-farmers. Ito po may yung mga nabibili ko. Ibibenta rin sa bu, sa babayan mga ka-farmers para kumikita. Yan po ang diskarte ni Jojo the Farmer mga ka-farmers. At saka salamat na rin po sa panonood. More power po mga ka-farmers. Kapila ka pa ko eh kanina.
Ikatulo dito sa busa kuan. May kakao, may tabay ba?
Mm. Tinanong ko po ka-farmers kung ilang beses po siya nag ano, nag-relax po sa kanyang dalang mabigat na dala mga ka-farmers.
Ito ka-farmers, bumalik na naman yung nagkakarga ko mga ka-farmers. Mahigit sixty kilos po yung dala niya ka-farmers. Gumamit pa siya ng pamaypay habang pong naglalakad dahil mainit po. Dahil summer summer ngayon mga ka-farmers. Tsaka yun na rin pakita ko sa inyo yung mga hanap buhay dito sa bukid mga ka-farmers. Simpleng hanap buhay pero kumita mga ka-farmers. Salamat na rin po mga ka-farmers panonood.